Yun, good day mga idol. So ngayon dumating na yung package natin. Bali nag-order tayo sa Shopee ng bracket ng top box. Kasi nakaraan ay hindi naman naputol, pero naglamat na yung bracket natin na linagay dito. So sobrang tagal na siguro. Tapos kalawang, kaya yun. Bali ito yun. Nangyari, kaya tayo ay nag-order sa Shopee. First time natin mag-order sa Shopee ng bracket mga idol, bracket ng top box. So tara, open natin to. Unboxing muna tayo kasi wala tayong gamit pa na tools para maumpisahan na ikabit. Pero tayo din ang magkakabit nito mga idol. Madali lang naman. So ngayon unboxing muna tayo. Tingnan natin ang laman, kung totoo bang bracket. Bali ano to mga idol, Sec bracket to. Mura lang to sa Shopee natin. Sa Shopee ko to in order. So, tara, let's go! So may kasama siyang apat na bolt, tornilyo para sa kabit dito. Apat lang naman yun. Then ito na yung bracket niya mga idol. Alloy na lang ano natin. Tatry natin kung matibay ito. Yan. Ito lang.
Try natin kung matibay ito mga idol. Dito lang ito nilalagay. May apat na butas dyan. Then lalagay natin yan. Yan. Ganito magiging scenario niyan mga idol. Then naglalagay pa tayo dyan ng plate para malagay na yung top box. Yo, sa ngayon wala pa <laughs> tayong tools. Kaya ito muna ang ano natin. Tsaka legit naman yung pinag-orderan natin mga idol. Kaya nag-unboxing tayo kung tama. Okay naman, ang gaan. Yung magaan siya, kaya di natin alam kung gaano tatagal to. Yo, tsaka ito yung apat. Unboxing natin to sa susunod mga idol. Yun lang mga idol. So sa mga gusto try nyo mag-order sa Shopee. Bali ito yung pinag-orderan ko mga idol. Yan. So let's go. Yun lang. Unboxing muna ng bracket ng top box. Go.